TV host, influencer, negosyante. Pero ngayon, pinagbibintangan si Luis Manzano sa isang investment scam na milyon-milyon daw ang nawala. Grabe ito kung totoo. Si Luis Manzano, isa sa mga pinaka-reputable, pinaka-professional, at pinakamabait na celebrity host sa Pilipinas. Walang issue. Clean image, always smiling. Pero ngayon, trending siya online, hindi dahil sa bagong show, kundi dahil sa isang malaking iskandalo. Scam daw, investment scheme, milyong piso ang nawawala. At ang mas shocking, konektado raw si Luis. Ayon sa mga initial reports, may mga taong nagsampa ng reklamo laban sa isang kumpanya, isang investment group na nag-alok ng guaranteed returns. Ilang buwan matapos maglagak ng pera ang investors, wala nang natanggap na balik. Walang updates, walang refund, at dito na pumasok ang pangalan ni Luis Manzano. Bakit? Kasi lumabas sa dokumento na dati raw siyang chairman ng kumpanya. Hindi lang endorser, hindi lang mukha sa poster, official member ng board. Ngayon, ang tanong ng marami, kasabwat ba siya? O isa lang siyang public figure na ginamit ang pangalan? Ayon sa kampo ni Luis, nag-resign na raw siya bago pa man pumutok ang issue. Sa isang pahayag, sinabi niya, "Isa rin akong biktima. Wala akong natanggap at wala rin akong kontrol sa takbo ng kumpanya." Pero hindi naging sapat yon para patahimikin ang mga netizens kasi may mga lumang photos na muling lumutang. Si Luis, kasama ang founders ng kumpanya sa ribbon cuttings, press conferences at meetings. At sa ilang PR materials, si Luis pa ang pangunahing endorser ng investment pitch. May mga nagsasabing kung hindi siya active, bakit siya andun sa lahat ng events? Public figure siya, alam niyang ginagamit ang kredibilidad niya. Isang viral tweet pa nga ang nagsabi, "Kapag public figure ka, may bigat ang pangalan mo, hindi pwedeng di mo alam." Pero may mga fans din na nagsabing, "Alam mong mabait si Luis, hindi siya scammer, nadamay lang yan." Minsan, kahit gaano ka kabuti, pwedeng gamitin ng mali ang pangalan mo. Ang pinakamatindi, isang audio recording ang lumabas online. Ayon sa uploader, ito raw ay mula sa isang closed-door pitch meeting. At sa clip, may naririnig na boses, kamukha ng boses ni Luis, na nagsasabing, "Huwag kayong mag-alala, kami ang bahala sa pera ninyo. Pinili naming i-prioritize ang investors dahil kayo ang lifeblood ng company." Hindi pa verified kung siya nga talaga yon. Pero ang clip, viral na. Shared na ng libo-libong tao. At dahil dito, mas lalong nadagdagan ang pressure sa kampo ni Luis. Magsalita ka na. Kung wala kang kasalanan, linawin mo. Hanggang ngayon, wala pang bagong statement mula sa kanya. Sa mundo ng showbiz, ang reputasyon ay parang salamin. Pinanday ng taon, pero kayang mabasag sa loob ng ilang minuto. Isang issue lang, isang clip, isang leaked photo. Pwedeng burahin ang tiwalang binuo mo buong career. Totoo man ang mga akusasyon o hindi, isa lang ang malinaw. Kailangang magpaliwanag. Hindi lang dahil artista siya, kundi dahil sa bawat pangalan, may taong naniniwala, may taong nangarap, at ngayon, may taong nawalan.
Pero gaya ng palaging paalala, lahat ng ito ay base sa mga reports, leaks, social media comments at fan theories. Wala pang final statement, wala pang court ruling, pero sa mata ng netizens, parang may apoy na sa gitna ng usok. So kayo guys, anong tingin ninyo? Involved ba talaga si Luis Manzano sa scam na to? Or ginagamit lang ang pangalan niya para i-divert ang galit ng investors? Comment your thoughts below. At kung may kakilala kang naloko rin or curious sa issue, i-share mo ang video na to. Dahil minsan, ang tanong na hindi sinasagot ay siya ring sagot na pinakakinakatakutan.